Masama pa rin po talaga pakiramdam. Nakatulog, nag-aalmusal siya. Gusto niya daw po ng cereal lang ngayon. Hindi niya man naubos. Tapos kinukulit niya papa niya, nagpatimpla siya ng Milo. Hindi niya din ginalaw. Tara, lipat ka na lang na. Balik ka na sa room na. Kanina kausap ko pa siya, nagwawalis-walis lang ako. Nandito ako sa ilalim ng ano, uh, table. Sabi ko, parang di na ano, sumasagot. Tara, Rowan. Hi ka, bebe. Hi ka, bebe ka.
Hi, Kabebe.
Ikaw. Uy, batang makulit. Ay, kipon. Hi ka, bebe. Magandang buhay. Saturday, lechon day. Relax day. <laughs> Ay, tignan niyo, may, may ano oh. Nagsushoot po sila. Ay, sila po yung tagagawa ng ating mga reels. Tingnan si Rowan. Nauto ka, Rowan? Ay. Ay, ano kayang gagawin nila?
Gusto ko yung picture mo. Picture mo.
Hmm. Alam niyo po, may mga nagko-comment kasi kay Rowan na kami daw yung nagbibigay ng malisya sa bata. Ano po, para wala pa naman po siyang malisya. Di po namin binibigyan ng malisya kasi alam naman po namin na siya po, gusto niya lang naman po si Saysay na maging parang big sister, ganun po yung gusto niya. Wala naman po kaming sinasabi na, uy, ganyan, ganyan. Kasi ala- alam po namin, syempre bata pa yan, three years old, ano pong malay niya sa ganon. <laughs> Kaya po hindi po namin siya binabawalan kasi, yun nga po, gusto niya lang na, madalas nga sinasabi niya sa amin, <laughs> ano, ayaw ng kanilang artista. Rowan, sige ka, babawiin nila yung pineapple juice mo. Minsan nga po nagsasabi siya sa amin, dapat dito nakatira si Ate Saysay, dapat kapatid ko din siya, anak din siya ni Papa, tsaka anak mo din siya, Mama, ganun po siya.
Siyempre bata po yan, parang ini, <laughs> ina-idol niya yung malaki sa kanya. Kasi si Saysay po, nalalaro po si Rowan na baby-baby niya. Kaya parang feeling niya, ate-ate. Kasi si Chichi, ano, magkalapit yung edad, nag-aaway-away sila. Kahit nga po si, ano, si, yung isang kapatid po ni Saysay, yung mas matanda na kay Queen, gusto din po niya. <laughs> Ah, hindi, hindi, di nila alam utuin ng bata. Ako, ako manguuto. Oo, Chi, nagpulot be. Nagpulot ang bata, di pa ako nagwalis eh. Chi, may napulot be, kunin mo na agad. Kahit tatapos lang po namin sa tindahan. Magandang buhay. <laughs> Uy, tinatry lang po yung bagong ano, pressure cooker.
Uy. Hindi tinatry talaga. Uy, wag mo.
Di, kasi may seven days replacement. I-try mo na daw.
Ayaw ah. Ayaw eh.
Sira. Hmm.
Tapos meron tayo dito kung niluluto. Puro bago gagamitin natin ngayon. Kusinero lang ang hindi. Oh.
Ayan, magkano to? Ang bigat ah.
three thousand din ha.
Ay, isang piraso.
three thousand. Oh. Sabi ko kahit sa isang buwan, isa lang may pundar mo.
<laughs>
Stainless na.
Ayan, hindi na siguro mami-misplace yan. Malaki, no?
Alin?
Kasi yung mga kutsara at ano ko.
Ito, ang binili natin, stainless na to, bebe. Kaya medyo mahal. Pero eighteen twenty daw ang mga bagong stainless ngayon.
Ayan. Hmm.
Makikita mo sa likod. Dito na yung mas magandang klase daw na pagkaka-stainless. Siguro, ayan, oh, may nakikita mo yan, eighteen twenty. Ito na yung, yung material na ginamit.
Hmm.
Eh, kesa bibili tayo ng ano, ng tawag dito? Ng non-stick. Ang bilis din man masira, di ba?
Oo nga eh.
Yan, pang matagalan.
Hindi yung galing kay Ate Ning na ano, hindi naman siya nag, hindi naman siya dumidikit eh, basta mainit.
Oo. Oh, basta, oo. Kaya nga yung kay ate niya, gamit na gamit ko dito.
Ah, ang ganda.
Itlog, doon ko na niluluto. Ayan na. Eh, ano lang natin yan, ha? Stay put ka lang, ha? Huwag kang sasabog.
Tignan niyo po si Rowan, no? May sasabihin ako sa'yo. Gusto mo mag-S M ulit tayo?
Oo.
Anong oo? Tama po ba yun? Oo?
Tingnan nyo, ang bait niya ng kasama. Isa lang yung Hot Wheels niya na binili. Yan lang. No? Nagpunta, dumaan po kami ng S M kahapon. May pinuntahan kasi kami sa San Fernando. Tapos, si ilang ano po akong di nakakapag-vlog. Medyo nakakaano kasi hindi ko alam kung na, nasabi mo ba sa vlog mo si Pretty?
Ah. Oo, patay na siya, iba?
Opo, yun. Namatay po si Pretty. Kaya medyo
Nakita daw, nakita daw ni Tito, ni Tito Rizal doon.
na, na ano ako.
Doon sa mainit. Sa mainit na court.
Oh. Nag, okay pa naman po siya kasi naka-schedule po siya na aalisin sana yung eyes niyang isa kasi so, hindi ko po alam anong nangyari.
Ako hindi ko nakita.
Parang na inaway po siya.
Eh, ang liit ng buntot ng Maxi, oh.
Tapos, ayun.
Ang liit.
Okay naman, masigla naman siya.
Wet yan. May buntot.
Tapos, kinabukasan, bigla, yun, namatay po.
Wet yan.
Di na po siya umabot.
Ma lal
Ba, ayoko lang ikwento, nakakaiyak.
Mama, di ba yung ganitong dog walang buntot?
Mm-mm. Baba ka, Max. Mamaya na tayong mag, ano, Nay!
Di ba puwet to? Puwet to, di ba?
Si Nene yun, inaasar ni Papa M. Tapos, ayan, Rowan, halika! <laughs> si, si Natnat. Ang, si Max, maano din naman, mabait din naman po sa mga bata. Hindi naman siya nangaagaw din ng pagkain. Max, halika, be. Rowan, ayusin mo yung mga, ano.
Tay!
Pero si Pretty mas, ano, mas, maano sa bahay. Sa higa-higa lang kasi yun.
Maxi, ah!
Pero si Max, mas malaro.
Maxi!
Wag mo, wag!
Ege!
Max, tag mo si Max, Nay.
Tawag mo daw si Max.
Ay, naku. Ma- Max, baba ka.
Bakit kasi?
Rowan, ay. Ang kulit. Balik mo na yan, balik mo na yan. Ay, hindi na isasama yan sa S M. Hindi ka na isasama sa S M. Makulit ka. Max. Baba, Max. Baba. Ay, Max, ha? Bawal sa sofa, Max. Huwag kang ano.
Nay, nay, tita, suot natin to. Ito, oh. Suot natin.
Gustong-gusto naman yan ng shoes.
Ito, ito. Mm-mm. Gustong gusto na, hindi na inaalis sa paa.
Rowan, pag nag-S M tayo, anong gagawin pag ayaw kang ibili ng toy?
Iiyak sa floor! <laughs>
<laughs> Na, Rowan, halika!
Ito naman. Ina, ayos ko.
Nakakatuwang asarin eh. Rowan, halika muna, be. Ay, mag-S M pala tayo mamaya.
Yan. Ito naman, ito naman.
Pag ayaw bilhin yung pinapabili mong toy, anong gagawin?
Wow! Ganda naman.
Rowan, iiyak?
Hindi ako naiyak kasi big boy na ako.
Suot natin to, suot natin to.
Isa.
<laughs> Inaasar namin siya kasi may bata po doon.
Sit ka dyan.
Malaki po sa kanya, may pinapabili. Tapos umiyak, nagano sa flooring.
Hindi, yung, yung nanay niya, binibilan siya ng candy. Pero yung bata naman, mas malaki kay Rowan, gusto ng toy.
Hmm. Hmm.
Kaya umiiyak.
Tapos si Rowan, <laughs> inaasar lang namin. Sabi namin, ganun pala yung ginagawa pag gustong magpabili, no? Sabi ng ganun sa kanya.
Wait lang, May. Suot natin to, ay.
Tapos, ayokong gawin yun, sabi niya. Ay, nako, Nay. Big boy na ako eh. Tapos madumi sa floor, sabi niya. Oops!
Suot natin to isa.
Max naman kasi. Nay, saan ka pupunta? Nay, halika, halika, balik.
Mag-E S M, nakabag pa naman.
Nay! Hoy! Wag mo, Rowan. Rowan na yan mong maglakad. Rowan, ayusin. Chi, sampa mo na nga yung mga unan.
There you go. Very good.
Ang bait naman ni Rowan.
Mabigyan mo ako.
Hmm? Hindi. Oy, Max! Ay, Max! Mahiga ka na dun sa pwesto mo, Max. Matulog ka na.
Ang likod mo.
<laughs> Lagot daw ni Maxi.
Suot natin to.
Good morning, kabebe. Ay, ingat po! Thank you! <laughs> Delivery po kay Sir Benyamat sa Malolos. Nag-announce po kami na sarado po kami ngayon. Pero nag, ano pa rin po kami, nag-prepare para sa mga nagwo-walk-in. Tapos, ayan, may mga ilan pong pumasok.
Yung sa construction lang. Si Jay, tapos si Jonard. Hindi ko alam sino pang na-message po ni Papa Yam, pero alam ko po kasi walang trabaho ngayon. Ang minessage ko lang na pumasok si Rizal at saka si Jomar. Kasi si Jomar, magpapatulong po akong gumaw- gagawa ng ano, gagawa po kami ng chili paste ngayon. Tapos si Saysay dito lang naman po, on call naman. Ayan. Walis-walis muna. Grabe po yung ano, umakyat ako kanina. Green na green po yung ating kapaligiran. <laughs> Literal na green pati yung ano. O, di ba? Pero siguro nakapunta naman si Ka-Farmer dito. Ako kasi bihira pong umakyat. Pag ano lang, pag may sasabihin ako sa mga lechonero. Ayan, oh, green na green. Maaraw na po ngayon, oh. Tapos may mga nagtatanong po ng mga delivery ng lechon, yung per kilo, bandang Angeles, San Fernando, sayang. May mga natanggihan po kami na siguro aabot din yun ng ten kilos. Kala po kasi namin maulan. Eh syempre kung nakamotor lang yung nagde-deliver, kawawa din naman po. Ayan o. Buti na lang po, ayun, hindi po bumabaha po dito. Kung may baha man, mabilis lang naman po yun, parang flash flood lang. Mabilis na mabilis lang. Ito daw, <laughs> sabi, binaha ata to. Kasi iniisip po na ano ko na yun eh, na sinuggest ko na na ba't din di natin taasan tong ano, kahit isang blocks lang or kaya kapantay po nung nandoon. Sabi po nila, masyado daw pong mahal ang tambak. Tapos bihira lang naman daw po yung ulan. Tapos bihirang bumaha po daw yan. Eto lalagyan nata to ng graba, hindi pa lang na ano. Para yung pag umuulan, yung tumutulong tubig. Ayan. Ayo, talaga sinusundan ako ni Kongkong. <laughs> Ayan po si Kongkong, oh. Napakasipag po talaga. Ayaw niya nga pong ano, ayaw po namin magpapasok pero siya po yung nagpilit na magtrabaho. <laughs> Tatawa si Kongkong. Ka-ano lang namin, kabiruan lang namin si Kongkong.
Wala nga trabaho pero ano, ah, siya yung kinakamusta madalas ni ka-farmer. Baka daw saan na naman nagsususuksok <laughs> nung walang trabaho. Siyempre naalala niya kung siya kasi kailangan niya pong magtrabaho araw-araw. Siyempre pamilyado. Kaya naalala niya kung saan nagtrabaho, baka namundok daw. Anong ginawa mo nung tagulan, Kong? Namundok ka? Dapat pala nagdala ka na lang ng sampalok.
Sampalok ako doon. Apat na araw ako nagsasampalok.
Ang mahal ng bili natin na sampalok sa palengke, sa kanila thirty, thirty lang daw.
Mamaya ate, kuha tayo dyan, no? Hingi tayo dyan. Sampalok.
Magkano benta nyo? thirty pesos?
thirty-five.
Ah, thirty-five. Oh, sayang no. Walang hinog?
Ah, hindi kasi
Ah, wala pa.
ano po yung nahinog niya? Yung January.
Sira yung dahon sa ano, kinakain ng uod. Naalala ko yun, galing ko yun ng Dingalan ata. Kung di ako nagkakamali or kung di Dingalan, Casiguran. Bandang Casiguran. O Pabaler. Tapos ito, yung tanim ko to sa kubo dati, kung naalala nyo po, nung nilipat yung kinalas yung ano, yung sa entrada. Nilipat ko po dyan. Buti na lang nabuhay. Si Jomar, tumakbo lang. Nagpabili akong walis. Kulang yung walis namin. Tapos wala po pala si ano, ka-farmer ngayon. Ah, pinag-drive niya po sina Owama sa Novaliches. Sabi niya ata sa akin, Novaliches, kung di ako nagkakamali. Pero kahit maulan po, yung mga nag-cancel po sa amin ng lechon, meron lang isa, na hindi naman pala cancel, pina, ano lang, ah, reschedule lang. Wala, wala pa palang ano, exact date. Maulan daw, binaha daw po sila sa Candaba. Candaba.
Tapos order namin ngayon, ilan ba? Nine. Dapat ten. Ay, dapat eleven. Tapos may na-move na isa. Tapos yung isa, habol sana mamaya. Kaso hindi pa siya nagko-confirm sa akin. Sabi ko, ah, hintayin ko hanggang ngayon lang. Kasi mahirap naman po yung wala pang down payment. Sabi ko, hindi po namin pwedeng i-ano, lalo na kung hindi naman po siya repeat order. Medyo nadala na, nadala na ako sa ganun. <laughs> Na ginaw ko walang down payment. Tapos, syempre sa kanila po mabilis mag-cancel. Ay, hindi na kasi natuloy yung ano, di ba? Sa amin po, yung down payment nga po namin five thousand lang. Kulang pa po yun sa puhunan sa baboy. Pero syempre kung o-order ka, malaking bagay na rin naman po yung five thousand para mang-scam ka lang. Kaya kung may down payment kahit five thousand, syempre sigurado na yung order nila. Hindi na yun scam. Kaya five thousand na lang po hinihingi namin. Kung may mang-scam man ng five thousand, kahit sabihin mo nagbayad ng five thousand tapos nag-order ng forty kilos, ah, pwede naman namin itabi yung lechon kung sakali. Pwedeng pansisig, paksiw. O, hindi ka na rin lugi. Marami po kasing ganun ngayon, mga nantitrip lang. Pero pag mga repeat order naman po yun, di na po kami naghihingi ng down payment. Ano, kaya pa? <laughs> Kaya pa ng walis natin. Kulang ang aming walis. Hintay ko si Jomar. Si, si Nene maaga po nagising, nakatulog na lang ulit. Tapos si Rowan, inip na inip na, tsaka si Chichi dahil ilang araw pong di lumalabas, maulan. Mamaya niyan lalabas sigurado yung dalawa pagkagising nila. Tinatanong niya kailan daw sila magmamakdo. <laughs> Isa-isay. Pag inaasar ko na magmamakdo sila ni Queen, ayaw niya daw eh. Baby pa daw si Queen, maliit pa si Queen. Tapos payat siya, <laughs> sabi, sabi niya, payat daw si Queen, kaya si Saysay daw ang gusto. Ewan ko anong ibig sabihin niya doon. Napagtatampo niya si Queen eh. Bahala ka dyan. <laughs> Kakatuwa mga bata.
Yun, magandang buhay ulit mga kabebe. Ibang ano, araw na naman. Ayan, tapos na po kami, may hinihintay na lang. <laughs> Ay, ba't tumayo si Kongkong? Sabay tayo eh. Ah, ayun. Tapos na po. Ah, sa ano na lang po, dun sa may kubo. May naka-reserve po yung dalawa kina Sir Olmo. Tapos kasama po nila sina Makimoto. Parang labo ng cam ko. Wait lang. Yan, papakita ko lang kasi kanya-kanya silang hanap ng gagamba.
Dura kalingwan niyo po kay.
Ano?
Nanggagagamba po sila.
Yaman na kang bata niya.
Ay! <laughs>
Paspas na Joma. Dikit may ano ang babap yan.
Ay.
Yung piris pa ang magatag.
Bigla message si Dexter. Ay, laki na ng siniguelas ko dito pero hindi pa nagbubunga.
Bago man na rin tenang nga rin.
Wala eh. Dakal na rin dati kayang kanal eh. Ay, bumabao ng aking ano. Kaya nga, hindi pa nagbunga. Ilang years na to? Yan o, mga siniguelas. Tapos, ayun pa. Meron pa dito yung pin... Ayun, pinakalumaki to. Kaso, siguro nasasapawan siya ng akasya. Oh, sige. Agawan pa sila ng gagamba. Magsasabong sila. Ay. Ay.
Ready po na kanapang ka, bata.
Oh, sige. Sabong daw.
Kabagwalang kaya.
Magsasabong sila.
Kabagwalang.
Pupusta daw nila yung ano, kanilang tip.
Anang ko kumanik wa.
<laughs> Eh, ni gagamba ba? Ele?
Ano po ba bagwa rin eh?
Alin?
Ini ka ako lulok niya.
Ano?
Naning kaya ka?
Kabagalam eh.
Eh? Hindi naman yan eh. Yung sa fish pond, sa tubig yan eh.
Eh.
Gagambang tubig yan.
Ini nylon.
Tapos yung dito, meron dito sa may mulberry. Ay, grabe yung putik sa amin kapag tag-ulan.
Oy, sige po, paglaban niyo ito ko. Wala naman, ala naman kendagul yan.
Ano yan, ano yan?
Eh.
Eh, dog na ini pala, jumbo pala ini.
O tara pilaban talo, kita ko madagol.
Ay,
Ay, sayang lang pare.
one fifty.
Ay, tala pila lang.
Pilaban talo.
Sayang lang.
Ano niyo, pilaban talo.
bebenta daw nila online.
Sayang lang, sayang lang.
Ito, maganda yun nandito.
Kinuha niyo po ko yung Rizal.
Ay, wala na. Nasaan, Sal?
Lang, malupanik ka.
Pare, lang pala
Oh.
Kaya siguro ini. Oh.
Oh, sabong na. Ay, ang liit naman ng sayo
Wala.
Eh, tini kaya ko bala kayo.
ko.
Di po ano malati lang maparas.
Baby niya lang. Oh, sige, Pen.
Mm.
Hmm, penga ni?
Labang ka tao.
Dali, oh, yun na.
Ayun. Oh, yun na.
Eh, manyatad.
Oh, baka na ano yun ita.
Eh, manyatad.
Ay, ito, lamo.
Yan, sambut na po ito.
Talo na ita.
Yan na, sampu na yan ito.
Pag may nabuya, makanta mo.
Eh, balag na.
Ito, ito.
Minsan po, samul.
Kamulan.
Samul.
Akala ko tumbukan la.
Kamulan. Ito ba rin kaya ko?
Tina mo.
Ah, take out.
Ang dago na ikaw na.
Adwala rin.
Kaya to.
Hindi ako na lang kahit tayo.
Ay, talaga naman.
Tarasan niya mo.
Ah.
Maklati di siya. Oy! Ingat ka.
Sapan mo pa, sapan mo ano yan. Paswerte yan.
Hmm, Ni bisa.
Pero gusto yun sa kanya, kuya.
Ha? Kay Dex ako dyan?
Gusto yun sa kanya. <laughs>
Ito, may damurak ni.
Kaya kaya tao. Man ka tanin tsinelas.
Kay Dex ako, kay Dex ako, kay Dex.
Kami malagoy. Malagoy yun.
Anting kaya ka, Dex?
Ay, ito yung malaki.
Kay, kay Dex yan.
Black Spider-Man.
Kay Dex ako.
Kaya kung maluto, maluto.
Kay Dex ako, kay Dex.
Jawar mas buri kita.
Balik si ka conductor ah.
Ay, matalo titang metong.
Kay Dex ako dyan.
Kaya nakatong. Yan, yan.
Ang ganun mo lang yan. Ah, okay, okay.
Masakmal niya anyan kayo.
Ina, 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 ina.
Yan o. Maluto.
Kay Dex ako dyan. Kay Dex ako, kay Dex ako.
Oh. Ah, wala na.
Ay!
Inatrasin ka ako.
May
Kung pitikan mo yan, matay
maliit eh.
Pag ano na kuya, wala na.
Ha?
Pag ano, wala na.
Wala na yun.
Ay, tata ko, yung mama ko, yung titipa
Talo na siya.
Ali,
Hindi, meron niya.
yan.
at atin pa naman lakbagan eh.
May chance pa yan. May chance yan.
Bug.
To, ba't ni?
Ay, na.
Isang kunin ka.
May talaya pala ito eh.
Ambot.
Wala na pa.
Tala, tala, tala.
Eh, lamanginis yan.
Laguna na eh. Hindi.
Nanginis na po.
Magkakaga... Oo, oh, may la... Ay, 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 ay.
Hmm, sige, uy, ay, may kinis siya, Dol.
Oo, oo, oo.
Mag...
Oh, wala na.
Ay.
Hindi, hindi yan. May laban pa yan.
Ulit, ang gatalang mo mati.
Sige, uy.
Hmm? Pamok lami, chon?
Ay, grabe na naman. Wait ah.
Hmm.
Bubul.
Nay, nay.
Ay.
Ninay ka na, ninay.
Nano ka na yan. Wait lang, Nay.
Hmm?
Ay! Ay.
Ana. Yan me?
Bye, bye. Balik nyo na, balik nyo na yan.
May bisa.
Ba?
Kawawa naman.
Kayo na lang, kayo na lang. <laughs> Kuha kang, kuha kang kawayan.
Kuya Papa versus Kuyang
Awa na,
Oo.
Jomar.
magpakialo tapi tuspan niya.
Ayun, ayun, oh. Sige. Yung magpinsan, laging nag-aaway mga to.
Tayo rin club.
Mm. Oh, gloves.
Dati ng gloves, babo.
Sige.
Ate, tingong tiger napala.
Wala na gloves.
Tara, gloves.
Ay, ito. <laughs> Ay.
Katangka ba?
Ayan na si Kongkong. Oh, nananakit na naman, oh. <laughs> Lambing. <laughs> Lambing niya lang daw yan. Nay, nay! Ambo, nay, nay ko! Oh, tignan niyo tong batang to. Ang daldal nito, oh. Nagtatawag. Ba, ano, gising na? Nakikipag-usap siya.
Mama, bukas may pasok.
Nasaan?
Paano niya yan eh?
Opo, meron na.
Nakuha yan pa sa bayan?
Hmm, nag-enjoy kang walang pasok. Ano ba, nay-nay na
Para ka po tao.
Mama.
yan?
Ma, kaya ako nag... Mama!
Ah?
Mama!
Titirahin nila yon.
Mama!
Ano yan ba? Black label ni kay.
Nay, baba na tayo, be. Baba na.
Meron na.